Personal yung nakikita. Ito po yung sa akin ha. Ito po, hindi. Para makita nyo, ikakasis ko. Ito. Ito yung klase, ito po yung ano ha. Ito po, oh, ito ha, oh. Iba ito na, chik, chik, chik. Ito po, ma'am, tignan nyo kung may gas ka. Ano daw to? Sabi ng nakabi. Ito, binayaran sa akin ni Bandibo, oh. Rebita. Ha? Yan, ano daw to?
Oo.
Ito, paliliwanag ko lang sa inyo ha. Ito, oras ng pagpapasok ang asawa niyang tunay.
Ayun!
Ito, i-adjust na para sa isa niyang kabit.
Yun ang maganda doon.
Ayun! Baka na maghahanap pa ako ngayon nito.
Malupit talaga.
Huwag ka na maghanap, tama na yung isa.
Ah, tama na ba isa? Hindi ba?
Biro lang, ma'am, ma'am. Boss, biro.
Mang Boy, yung relo na yan.
Para masaya, mababuhay ni tatay.
Mang Boy, para pala sa mga may kabit yung relo na yan, no?
May kabit.
Kaya lang wala siyang kabit eh.
Oh, maghahanap pa ako ngayon ng kabit.
Paghahanap ka pa ng kabit.
O sige, bukas na.
Sana all, sana all, sana all.
Saan may maganda talaga?
Good morning mga boss. Araw ng linggo, February 11. Nandito tayo sa Carmen Planas, Buraotan. Pwesto ni Mang Boy, oh, kita nyo. Anong oras na ba? Sakto, alas 8 pa lang. Kita nyo, ang dami ng tao.
Out sa asawa ko, kay Terry Winston. <laughs> Saudi.
Asawa mo ngayon. Asawa mo ngayon o asawa mo dati?
Dati ko asawa.
Bagong asawa.
Asawa ko pa rin, kasal kami nun. <laughs>
Parang love mo pa yun ah.
Kay Terry Winston na yung
Lagi mo pang sila shoutout ah.
Love ko yun. Love ko yun, kahit di niya lang ako mahal.
Ano?
<laughs>
Kamusta? Mukhang marami pang relo si Mang Boy ah.
Oo, mahal pa.
Last week alas 8 ubos na eh. Ay mga boss oh. Mamaya na natin istorbohin si Mang Boy. Marami pa siyang customer eh. Kuya ano? Kuya Dodong, ba't isang linggo kitang hindi nakita? Nagkasakit ka ba? Nagkasakit ka ba? <laughs> Tagal siyang di nagtinda eh. Ayun, ang daming relo ni Mang Boy ngayon oh. Mang Boy, nakailan ka na ngayon?
Pala, konti pa ng benta ko.
Konti pa lang benta mo ngayon.
O sige, Lawi boy. Ano? Sige na, ako na bahala dyan.
Ano yung Mang Boy swap? Dadagdag na lang siya.
French yan.
Magkano yung ganito kaya? Magkano?
1.5.
Richard Mille, 1.5.
Pero pag may mas maganda bukas, kukunin ko.
O, sige.
Ito bago to Mang Boy ah. Edifice. Magkano to?
1.8.
1.8.
Okay na, Roy boy.
Ito, Mamboy.
Marami siyang bago ngayon.
Tingnan mo muna. Ano daw to? Sabi ng nakabi. Ito, binayaran sa akin ni Bandibo. Rebicta. Ha? Yan, ano daw to?
Oo.
Ito, paliliwanag ko lang sa inyo, ha? Ito, oras ng pagpapasok ang asawa niyang tunay.
Ayun!
Ito, i-adjust na para sa isa niyang kabit.
Yun ang maganda doon.
Ayun! Baka na maghahanap pa ako ngayon nito.
Malupit talaga.
Huwag ka na maghanap, tama na yung isa.
Tatama na ba isa? Hindi ba?
Biro lang, ma'am, ma'am. Boss, biro lang.
Mang Boy, yung relo na yan.
Para masaya, mababuhay ni tatay.
Mang Boy, para pala sa mga may kabit yung relo na yan, no?
Oo, ito. May kabit.
Kaya lang wala siyang kabit eh.
Oo, maghahanap pa ako ngayon ng kabit.
Maghahanap ka pa ng kabit.
O, sige, bukas na.
Sana all, sana all, sana all.
Saan may maganda talaga? 4-5 po.
Ito isa.
Ito po yung klase, yo. Ito yung klase binibenta nila 5-5. Pag sinoli nyo, iba-block kayo, di nyo masusuli. Ito, personal nyo nakikita. Ito po yung sa akin, ha. Ito po, hindi, para makita nyo, ikakasis ko. Ito. Ito yung klase, ito po yung ano, ha. Ito po, oh, ito, ha, oh. Iba ito ng chik, chik, chik. Ito po, ma'am, tignan nyo kung may gas ka. Ito po naman yung sa mga nagla-live selling. Ito, oh. Ito, ha. Yung tiktikan, ito, tinog, ha. Wak! <laughs> Ito po. Ito yung sa mga nagla-live selling, 5565 sa akin, 35 lang. Binibigay ko na ng 28. Isoli nyo, ibablock kayo.
Laki ng gas.
Ayan ang mga sa live selling. Ah. Sa akin, binibigay ko lang ng 28. Ito, oh. Isoli nyo, ibablock kayo. Nakita nyo. Parehas, alos, parehas na parehas, oh. Yung mga rado. 1-3 na lang po.
Original ba ito na Michael Kors? Mang Boy?
Tagular po.
Patignan nga nito dal. Ito. Kaya pwede patanggal.
Opo.
Magkano kaya ito nyo?
Yan o. 5-5. Ito 4-5 oh. Ito 5-5. Stopwatch. Tirada. Under ha. Ngayon, shop ka, dagdag ka na lang ng 700. Ganda laban, oh.
So soft niya to kasi may sira.
Gagastos ako ng 1,000 yan. <laughs> Boy.
Galing ano to eh. Ito 700.
Bete na balot, bete na balot.
Ah, sa Saudi niya nabili yan.
15 dito.
Rolex, isa-swap niya ng Fossil.
Yung binibili nyo. Kung boss to, kung citizen, o citizen lookalike, ito po Swiss, 3135 Swiss machine. Pumunta kayo sa Makati, tignan nyo kung magkano ang Swiss machine sa kanila. Ayan po. Ayan po mga sinilag. Swiss machine po. Ayan. Kasi hawakan nyo. Ito po, tatlo pa yan eh. Ito, wala na. Sa akin, 3.5 lang. <coughs> Yan, 5.5. Yung babayaran nyo talagang ano. Ngayon, pag naluma na sa inyo, sawa-sawa na kayo. Presyo nyo ng 12,000. Laban nyo ng bukasan.
Ito si Kuya Dong, picker, subscriber natin. Meron daw siya nakuha sa lumang bahay. Ayan, ang ganda oh. Gumagana to?
Oo, pakinggan mo, pakinggan mo. Tapat mo sa tenga mo.
Oo, automatic ba?
Di, di susi. Di, di susi.
Yung susi.
Oo, dito yan, oh. Dinikit niya to, oh. Eh sabi niya, hindi daw luma. Eh, yung matandang usap ko, 70 na eh. Eh, sa tiyuhin.
Galing sa matanda.
Oo, sa tiyuhin niya.
Sa tsuhin niya.
Eh ako, 50 na ako, 55 na ako eh.
Ah, 55 ka na ba?
Oo.
Magkano mo naman to ina-out?
Pwede sa 4 yan.
4,000. Ayan, baka interesado kayo dito, no? Si Kuya Dong, madalas dito yan sa Latagan. Picker yan, picker. Kahit ano, laruan, meron ka, di ba? Yan, 4, hindi kasama yung ano.
Hindi, ito lahat yan.
Ah, kasama na tong...
Oo, wala na. Baka lang naman ito. Dumidikit eh.
Oo. Sige. Meron tayong subscriber. Sir, ano pangalan nyo?
Apo, Johnny po.
Sir Johnny, saan pa kayo galing?
Navotas po kami.
Ah, malapit lang Navotas na. Kararating nyo lang.
Oh, alos eh, tanghali na kami.
Titingin ba kayo ng relo kay Mang Boy?
Oo, oh, napicurious ako eh kasi nakakita ko sa vlog mo eh. Tsaka yun, lagi rin kami madalas din kami dito. Minsan doon kami sa Tomas Mapua.
Nag-iikot-ikot lang. Ah, sa Recto.
Minsan doon naman.
Sir Johnny, baka may gusto kang batiin.
Ah, shoutout sa anak ko kay Daenerys tsaka kay Bernadette Sky.
Yun. Thank you, Sir Johnny, ah.
Oh, thank you, thank you.
Ganda na ito mga boss, oh. Binibenta 150 lang. Kapal siya, original. Kaya ang lagayan ng ulam eh. Kaya lang hindi naman ulam ang ilalagay ko, mga relo. 150. Kapal siya eh. Pwedeng lagayan ng mga relo. Kunin ko na to, 150.
Papay oh. Vintage. Nakabag pa oh. 1999 pa no. Magkano to? 200? 5.
May tawad.
500 Papay. Vintage. Okay, kamusta mga boss? Sa mga nasa probinsya po, hindi makapasyal ng Carmen Planas, pwede nyo po akong i-PM para makabili kayo ng relo. Pakita ko sa inyo yung mga bago natin. Meron tayong F1 stopwatch. Ito, isa na lang to mga boss. Ayan o, stopwatch. 2.5 to mga boss, 2.5. Meron akong itim nito eh, Kimi. Ito ata Alonso. Yung itim hindi ko na napakita sa inyo. Pinost ko agad sa Facebook page ko eh. Nabili agad, 2.7 yun. Ito naman Alonso, 2.5 lang to mga boss, 2.5. Yan, stopwatch. Kaya mahal no. 2.5. White dial. Meron din siyang data. Hindi dito. Baka di nyo makita eh. Yan, F1 Alonso, 2.5. Ito yung bracelet. Stainless steel. Ito meron tayong F1 din to. Gold. Stainless steel. Stopwatch. Black dial. Ang ganda ng kulay niya, gold oh. Maganda yung pagka-gold nito mga boss. Hindi kagad nagpe-fade. Tapos yung bezel niya naiikot.
Ayan, meron din siyang date ha. Katatakpan ng kamay eh. Stopwatch din to. Ayan. Ito yung pindutan nyo. Baka kursunada nyo, 3.5 to. 3.5. Ito gold din. Kaya lang black yung bezel. Ayan, pareho lang naman. Black lang yung bezel nito. 3.5 din to. Ayan. 3.5. Sa mga may gusto, PM nyo na lang ako ha. Sa mga bago pa lang sa channel ko, itong mga binibenta kong relo, replica lang to mga boss. Hindi to original. Replica lang po. Tapos meron tayong isang black. Yan, stopwatch din. Nissan Nismo, no? May nakalagay, ayan, no? Yan, stopwatch. Stainless steel din yung bracelet. 3.5 din to mga boss. Baka kursunada nyo. Yan. Solid din to. Meron nga palang ano to, day. Ayun, no, Monday, February 12. Natatakpan eh. Itong dalawa yung gold. Date lang eh. Ito, day date meron. Yan. 3.5. Tapos, isa na lang tong Seiko Sports natin mga boss. Dalawa kasi to eh. Nabenta ko na yung isa. Automatic to ah. Yan. 4R36 ang makina. Stainless steel din. 4K to. 4,000. Yan. PM na lang sa mga may gusto. Seiko Sport. Yan. Shoutout kay Boss Hearns. Siya pala nakakuha ng isang ganito. Pang-apat na relo niya na yun, no? Na nabili sa atin. Tapos itong isa, bago rin to mga boss. Seiko 5 Sports din mga boss. Black bezel nga lang. Tapos yung pinakarelo gold. Ayan, no. 4R36 din ang makina. Ayan. Tapos gold yung Seiko, no. Makintab. Ayan, no. Maganda rin yung pagka-gold niya. Ito 3.5 lang to. 3.5.
Hindi nga lang stainless yung bracelet, no, rubber. Kaya mas mura to, 3.5. Tapos ito, 3.5 din to mga boss. Monster. Ayan. Napakita ko na sa inyo to eh. Tsaka tong pagong, baka gusto niyo ng pagong, no? 3.5 din to, automatic. Itong dalawang to may nakalagay sa likod, made in Japan. Itong dalawang to. Tapos ano pa ba bago natin? Isa na lang tong fossil natin mga boss. Ito ano lang to, 2.5. Ayan, isa na lang. Maganda rin to mga boss, black. Ano. Stainless yung bracelet ha. 2.5 fossil. Aquaracer natin, isa na lang. 2K na lang to. Aquaracer. Tapos yung mga tig 2K natin, ito meron tayong green, F1, gray, red, blue, tsaka blue and red, ayan yung kamay. Tig 2K lang yan. F1. Golf edition, meron tayo tatlong kulay, blue, yellow, and green. Ito pinakamura natin na F1 sa ngayon, no? Ano lang to, 1.6. 1.6 mga boss. Golf edition. Sa pangbabae natin, dalawa na lang mga boss. Aquaracer, ayan. Dalawa na lang to mga boss ha. 1.5 each. Aquaracer pang babae. Merong date yan ha, you know, 12. Nasa gilid.
Aquaracer. Tapos may Rado tayo ah. Itong Rado mura lang to. 1.7 lang to mga boss. 1.7 Rado. Day date meron siya. Ayan. Pang lalaki. Ito rin isa pang lalaki to eh. Day date meron din. Ayun, nasa taas yung Monday. Sa baba yung 12. 1.7. Ayan lang mga relo natin mga boss, no. Kung may nagustuhan kayo, pwede nyo akong i-PM sa Facebook page ko mga boss. Peter Paul Cadiente. PM na lang kayo. Tapos screenshot nyo yung napili nyong relo. Para hindi na tayo mahirapan, no. Okay, maraming salamat mga boss. Shoutout sa lahat ng bumili ng relo natin ha. Salamat po.